Nagbukas ang pelikula noong nineteen seventy-four sa Northern Ireland na nag-set up ng isang eksenang puno ng misteryo. Habang naglalakad ang dalawang gangster sa isang lokal na bar, na hindi alam ang napipintong panganib na pinaplano ng matalinong kriminal na si Darren. Si Darren, kasama ang kanyang kapatid na si Curtis at ang kanilang mga kasosyo na sina Harry at Ron, ay nagsasagawa ng isang mapanlinlang na pamamaraan gamit ang isang bomba na inilagay ng may maingat na pag-iisip. Isang biglaang pagbabago ang nangyari nang makita ni Darren ang mga hindi pinaghihinalaang mga bata sa paaralan na malapit sa mapanganib na lugar at galit na galit na binabalaan sila na tumakas. Nakalulungkot, ang bomba ay pumutok, pinatay ang parehong mga gangster at ang mga inosenteng bata. Sina Darren, Curtis, Ron, at Harry ay mabilis na tumakas sakay ng kanilang escape car, na naglalagay ng saligan para sa paglalahad ng kwento. Lumipat ang eksena kay Murphy, isang matandang ginoo na bihasa sa paggamit ng shotgun, na nakikipagkumpetensya kay Vincent, ang lokal na mambabatas. Matapos manalo, pinag-uusapan nila ang lumalalang krimen sa kanilang lugar. Nang gabing iyon, pumasok si Murphy sa isang abalang bar, na may hawak na larawan na may nakaguhit na bilog sa paligid ng isang tao. Makikita din natin ang sikat na mang-aawit, si Bart, na ipinakilala ng announcer ng bar. Habang hinahangaan si Bart ng lahat dahil sa kanyang magandang boses, malinaw na may ibang pakay si Murphy sa pagpunta niya doon. Habang nagmamaneho sa isang nakatagong lugar, ipinakita ni Murphy na nakalock si Bart sa trunk ng kanyang sasakyan. Gamit ang kanyang shotgun, pinalakad niya si Bart sa gilid ng burol at sinabihan siyang magsimulang maghukay. Lumalabas ang katotohanan habang napagtanto ni Bart na nasa sementeryo siya kung saan doon inilibing ni Murphy ang kanyang mga nakaraang target. Sa kanilang huling pag-uusap, binanggit ni Bart ang kanyang mahirap na kasaysayan ngunit sinabing naka-move on na siya rito. Sa pag-iisip tungkol sa kwento ni Bart, gumawa si Murphy ng isang malungkot na pagpili, biglang tinapos ang buhay ni Bart at inilibing siya sa hindi opisyal na libingan, na may marka ng isang nakakatakot na puno. Ito ay nagiging nakakagulat na malinaw na si Murphy ay isang walang awa na hitman, na kumikilos para sa pera. Pumunta siya sa kinaroroonan ng kanyang manager, kung saan magiliw siyang binati ni Josie. Hindi lang siya nagtatanong tungkol sa gusto niyang pagkain kundi nangako rin na gagawin niya ito para sa kanya. Nagbabago ang mood nila nang dumating si Kevin, siya ay isang bagong miyembro ng koponan, na nagpakita ng kanyang pagkainip sa pamamagitan ng pagkuha ng tinapay mula sa basket ni Josie, na humantong kay Murphy na pagsabihan si Kevin. Sa isang pagpupulong kay Robert, ibinahagi ni Murphy na natapos na niya ang trabahong ibinigay sa kanya at napansin niyang nagmamaneho si Kevin.
Sinasamantala niya ang pagkakataong ito upang imungkahi na ang lahat ng paparating na trabaho ay dapat ibigay sa nakababatang lalaki. Si Murphy, na inihayag ang kalungkutan na dinala niya mula nang mamatay ang kanyang asawa, ay nagpahayag ng isang pagnanais na itigil ang kanyang buhay ng krimen at magsimulang muli. Ikinuwento niya ang tungkol sa pangako niya sa kanyang yumaong asawa na maging mas mabuting tao, isang taong tumutulong at nagmamalasakit sa iba. Ang pag-amin na ito ay nagpagulat kay Robert na pagkatapos ay nagtanong kay Murphy kung ano ang susunod niyang planong gawin. Ibinahagi ni Murphy ang isang hindi inaasahang layunin, gusto niyang maging isang magsasaka at magsimula ng bagong buhay. Si Robert, na tinanggap ang pinili ni Murphy, ay nagbigay sa kanya ng bayad para sa kanyang huling trabaho at nagpaalam. Nang sumunod na araw, sinimulan ni Murphy ang kanyang bagong buhay sa pagsasaka, paghahanda ng kanyang lupa at pagbili ng iba't ibang uri ng mga buto mula sa bayan. Nagsisimula na rin siyang makipagkaibigan, tulad ng paghahapunan kasama ang kanyang mabait na kapitbahay na si Rita, kung saan pinag-uusapan nila ang kanyang yumaong asawa at ang kanilang mga alaala. Sa paglalakad sa kapitbahayan, nakita ni Murphy si Moya, isang batang babae na nangingisda sa isang tulay. Tinutulungan niya siya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng isang bagay na gagamitin sa pangingisda. Habang nag-uusap sila, nalaman niyang sinusubukan ni Moya na manghuli ng isda para sa hapunan ng kanyang pamilya. Naging malungkot ang sitwasyon nang hindi niya sinasadyang mahulog ang kanyang lunchbox sa tubig, dahilan para makita ang mga pasa sa kanyang leeg. Sinusubukang itago ang katotohanan, tumakbo siya, iniwan si Murphy na nagtataka tungkol sa kwento ng batang babae. Pagkatapos ay hinanap ni Murphy ang ina ni Moya, si Alara, na nagtatrabaho sa isang lokal na bar bilang isang bartender. Pinupuri niya ang kanyang mga kasanayan sa bartending at sinabi sa kanya ang tungkol sa insidente sa lunchbox ni Moya, na inaako ang responsibilidad sa pagkagambala sa kanyang anak na babae. Si Alara, na maunawain at nagpapasalamat sa kanyang katapatan, ay tinanggap ang kanyang kwento. Kalaunan ng gabing iyon, nang umalis siya sa bar, nakita muli ni Murphy si Moya, na tila nagtangkang tumakas. Sinabi niya sa kanya na ipinaliwanag na niya ang insidente sa lunchbox sa kanyang ina, ngunit hindi tumugon si Moya at lumayo siya. Sa kanyang pagtataka, nagpasya siya na sundan si Moya. Nang makarating sila sa kanyang bahay, naramdaman ni Murphy na may hindi tama. Naghihintay sa labas si Curtis, ang kanyang tiyuhin na kasali sa pagpapasabog ng bomba sa simula ng pelikula. Malinaw na may malaking mangyayari. Kinaumagahan, dinalhan ni Murphy ng isang basket ng pagkain si Moya at ibinigay ito sa kanyang ina, si Alara. Nag-aalala tungkol sa batang babae, tinanong niya ito tungkol dito, at binigyan siya ng bala ngunit nananatiling tahimik tungkol sa kanyang mga pasa. Dumating si Curtis, kaya nagmamadaling pumasok si Moya. Sa isang bastos na paraan, humiling si Curtis kay Alara ng ilang pagkain, at nagsasabi na walang lasa ang dalang pagkain ni Murphy, pagkatapos ay umalis siya dala ang pagkain.
Nagtanong si Murphy tungkol sa kung sino si Curtis, at sinabi sa kanya ni Alara na magkamag-anak sila at gusto niyang umalis si Curtis sa kanila. Ipinakita ni Murphy kay Robert ang bala na nakuha niya kay Moya at humingi ng tulong sa pagharap kay Curtis, binanggit ang pinsalang naidulot niya sa bata. Narinig ni Robert ang tungkol sa mga pananakot ni Curtis ngunit tumanggi siyang tumulong. Hindi nagpahuli si Murphy at sinimulang bantayan si Curtis na nagpapahiwatig ng nalalapit na showdown. Sa kanyang pag-uwi, nakasalubong ni Curtis si Murphy, na nag-aalok sa kanya na sumakay. Nag-chat sila, at sinabi ni Murphy ang tungkol sa kanyang nakaraang interes sa pagbaril at tinanong si Curtis tungkol sa kanyang sariling interes sa mga baril. Sinabi ni Murphy na mayroon siyang espesyal na koleksyon ng mga bihirang bala at ipinakita ni Murphy ang nakatagong baril sa trunk ng kanyang sasakyan. Habang nag-uusap sila ni Curtis, dinala siya ni Murphy sa isang kagubatan, na nagpaplanong patayin siya. Ngunit nagiging delikado ang mga bagay kapag inatake ni Curtis si Murphy gamit ang isang kutsilyo. Binaril siya ni Murphy, ngunit hindi gumagana ng maayos ang kanyang baril. Biglang nagpakita si Kevin at binaril si Curtis sa ulo, na nagpapaliwanag na inutusan siya ni Robert na bantayan si Murphy. Ang kwento ay nagiging mas gusot habang ang mga katapatan at motibo ng mga karakter ay nagiging mas komplikado. Pagkatapos mailibing ang katawan, pumunta sina Murphy at Kevin sa isang bar para magpahinga. Habang nag-uusap sila, sinabi ni Kevin na hinahangaan niya ang husay ni Murphy sa kanilang nakamamatay na trabaho at inamin niyang humahanga siya kay Murphy. Inamin niya na pumapatay din siya para sa pera ngunit hindi niya kayang talunin ang mataas na bilang ng mga napatay ni Murphy, na tinatawag siyang walang awa na tao. Nagalit si Murphy sa casual na saloobin ni Kevin sa pagpatay at mariing sinabi na seryoso ang kamatayan. Binalaan niya si Kevin na kung sakaling gumawa siya ng katatawanan muli sa pagkamatay ng isang tao, bibigyan niya ito ng isang marahas na pambubugbog. Lumipas ang dalawang araw, at hindi nagpapakita si Curtis sa lugar na karaniwan nilang pinupuntahan. Nag-aalala, nagpasya si Dara na hanapin ang kanyang kapatid na nawawala. Pumunta siya sa bahay ni Alara para magtanong tungkol kay Curtis. Si Alara, nainis at hindi alam kung nasaan siya, ay nagsasabi ng galit na mga salita mula sa galit na si Daran. Lalong nag-alala si Dara nang tingnan niya ang baril ni Curtis at nakita niyang nawawala ang isang bala. Tumawag siya sa kanyang kontak sa negosyo para sa impormasyon at nalaman niyang may isang tao sa bayan na maaaring tumulong. Sinunod niya ang payo at pumunta sa bahay ni Robert para pag-usapan ang nawawala niyang kapatid. Kapag sinabi niya ang pangalan ni Curtis, nagpanggap si Robert na wala siyang alam at sinabing hindi makakatulong ang kanyang mga tao. Nang papaalis na siya, nakakita siya ng bala sa mesa na kasya sa bakanteng bahagi ng kanyang baril. Itinutok niya ang baril kay Robert, hinihingi ang katotohanan. Inamin niya na pinatay ni Murphy si Curtis ilang araw ang nakalipas. Nabigla sa balitang ito, binaril niya at pinatay si Robert. Narinig ni Josie, asawa ni Robert, ang ingay at tumakbo siya papunta sa silid.
Si Darren, na nakatutok ang baril sa kanya, ay nagsabi sa kanya na ang kanyang asawa ay patay na at inutusan siyang bumalik sa kanyang silid. Dahil ngayon sa pangangailangan ng paghihiganti, nakatakdang hanapin ni Darren at ng kanyang team kung sino ang nasa likod ng pagkamatay ni Curtis. Samantala, sina Murphy at Kevin, matapos marinig ang tungkol sa pagkamatay ni Robert mula kay Josie, pinakalma niya siya at nangakong aasikasuhin ang mga bagay-bagay. Sinabi niya sa kanila na ang isang babae ay agresibong nagtatanong tungkol kay Curtis na nagpapaisip sa mga lalaki na may gustong maghihiganti para sa kanyang pagkamatay. Inalis nila ang lahat ng katibayan ng kanilang nakaraan at hinaharap na mga plano, at sinabihan si Josie na tawagan ang mga pulis, habang ang banta ng paghihiganti ay nakabitin sa kanila. Habang ang mga kontrabida ay walang sawang naghahanap sa bayan para kay Murphy, si Darren ay nagiging mas desperado na malaman kung nasaan siya. Isinama niya si Harry at nagpapanggap na siya ay pamangkin ni Murphy at pumunta sa isang tindahan, matagumpay na nakuha ang totoong address ni Murphy mula sa tindero. Ngunit ang kanilang lihim na misyon ay nagambala ng tanungin ni Sheriff Vincent kung bakit nasa bayan si Harry, na nagduda sa kwento ni Harry tungkol sa pagiging pamangkin ni Murphy. Hindi sumuko, ang grupo ay nakarating sa bahay ni Murphy at nakahanap ng mga larawan ng digmaan na nagpapakita ng kanyang mahirap na nakaraan. Kasabay nito, naramdaman ni Murphy na may mali habang papalapit siya sa kanyang bahay, at sinabihan niya si Kevin na ihinto ang sasakyan. Pinagmamasdan nila ang nangyayari sa bahay mula sa malayo. Sa panahong ito, nagkwento si Kevin ng sarili niyang kwento, kung paano siya umalis sa bahay, nanalo sa isang bar na nakakuha ng atensyon kay Robert, at kung paano iyon humantong sa kanyang trabaho. Ikinwento ni Murphy ang kanyang pagbabago mula sa pagiging isang sundalong pinatigas ng digmaan tungo sa pagiging isang mamamatay tao pagkatapos mamatay ang kanyang asawa, at kung paano dumating si Robert sa kanyang buhay noong panahong iyon. Kinaumagahan, si Darren, nagalit dahil hindi mahanap si Murphy, ay inilabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagwasak sa kanyang sasakyan. Nakita ito ni Kevin at itinutok ang kanyang baril kay Darren, ngunit pinigilan siya ni Murphy na gumawa ng isang bagay na padalos-dalos. Samantala, si Rita, na galit na galit, ay sinuntok ni Darren pagkatapos gumawa ng bastos na salita. Umalis si Darren at ang kanyang team, naiwan si Rita na walang malay. Mabilis na pumunta sina Murphy at Kevin upang tulungan si Rita, dinala siya sa loob ng kanyang bahay at tumawag para sa tulong medikal nang hindi ibinibigay ang kanilang mga pangalan. Sa lugar ni Kevin, nakahanap si Murphy ng pahayagan tungkol sa isang nasunog na gusali dahil sa pambobomba, na nagtutulak sa kanya na suriin ito. Binili niya ang parehong dyaryo mula sa isang tindahan at nakita na si Darren, ang kanyang kapatid, at ang kanilang koponan ang pangunahing sospek sa pambobomba. Nalaman ni Murphy kung saan nagtatago ang grupo, at kung saan sila nagsagawa ng maraming pampasabog.
Pagkatapos, pumunta si Murphy sa isang football game na dinadaluhan ng buong bayan, kasama si Darren at ang kanyang koponan. Nalaman ni Ron na ang kanilang mga pangalan at larawan ay nasa papel bilang mga pinaghihinalaan ng pambobomba, na naging sanhi ng kanilang pagkataranta. Kahit na may usapan na umalis ng bansa, determinado si Darren na maghihiganti. Sa kaguluhan ng laro ng football, nahanap ni Murphy si Darren at sinundan siya habang papunta siya sa banyo. Ngunit nauubos ang kanyang swerte nang dumating si Darren sa likuran niya na may dalang baril. Sa isang maigting na sandali, sinabi ni Murphy na hindi niya pinatay ang kanyang kapatid ngunit pumayag na sabihin sa kanya kung sino ang gumawa. Nakipagkasundo siya sa kanya, na dalhin ang totoong mamamatay tao sa bar ng gabing iyon o harapin ang malubhang problema, nagbabanta siyang pasabugin ang buong lugar. Habang lumalapit ang gabi, ibinahagi ni Murphy kay Kevin ang kanilang plano na makipagkita kay Darren sa bar. Inamin niya na wala siyang ibang nakikita kundi ang patayin siya. Nakaramdam ng tuwa si Kevin sa pag-aakalang bahagi siya sa naturang operasyon. Nang makarating sila sa bar, nagpakita si Kevin na may dalang mga armas, ngunit pinilit ni Murphy na gamitin ang kanyang sariling gamit. Sa hindi inaasahang pagkakataon, binigyan ni Murphy si Kevin ng malaking halaga ng pera at nagmumungkahi na magsisimula siya ng bagong buhay na malayo sa lahat ng karahasang ito. Naantig at nagpapasalamat si Kevin sa hindi inaasahang kabutihang loob ni Murphy. Pagdating sa loob ng bar, nakipag-usap si Murphy kay Sheriff Vincent. Nang magtanong si Vincent tungkol sa kanyang trabaho, nagbigay si Murphy ng hindi malinaw na sagot na nagpapahiwatig na ito ay isang bagay na hindi gustong malaman ng sheriff. Pagkatapos ay nakita niya si Darren at lumapit sa kanya, habang si Ron, na may dalang bag na mukhang kahina-hinala, ay tumungo sa bar. Sa labas, si Vincent, na naninigarilyo, ay napansin si Harry na nasa isang kotse na may mga gasgas. Pagbalik sa loob, nakita ni Vincent si Ron na may dalang kahina-hinalang bag. Kasabay nito, iminungkahi ni Murphy kay Darren na mag-usap sila sa labas, ngunit mariin niyang binalaan siya na babarilin siya kung susubukan niyang kumilos. Pagkatapos, nakakagulat, nagpakita si Kevin, na nagpapanggap na interesado kay Darren. Kapag tinanggihan siya nito, ibinigay niya ang kanyang pangalan, na nagsasabing siya ang pumatay sa kanyang kapatid at ipinagmamalaki pa ito. Galit na galit sa pagtatapat na ito, siya ay nag-react ng hindi nag-iisip at binaril siya sa tiyan. Ang bar ay sumabog sa kaguluhan at isang maigting na putukan ang sumiklab na naging dahilan upang ang lahat ay tumakbo para magtago. Sa labas, nakita ni Sheriff Vincent ang isang bomba sa bag ni Ron, ngunit pagkatapos ay hinarap siya ni Harry. Sa loob, nagawa ni Kevin na barilin si Darren.
Sa gitna ng kaguluhan, binaril ni Murphy si Ron. Mabilis na tumayo, pinigilan ni Murphy si Harry bago niya mapasabog ang bomba, na humahantong sa isang marahas na pagtatapos para kay Harry. Habang naghihingalo si Kevin, iminungkahi niya na pumunta si Murphy sa California dala ang pera. Ngunit ang kanyang huling sandali ay nag-ambala ng si Darren, kahit na siya ay nabaril, ay gumawa ng isang huling hakbang para sa paghihiganti at pinatay si Kevin. Si Murphy, na nakatakdang harapin siya, ay hinarang ni Ron, ngunit sa isang gawa ng paghihiganti, pinatay niya si Ron. Nang umalis si Darren sa bar, sinundan siya ni Murphy, at napunta sila sa isang simbahan. Doon, inamin niya ang bigat ng kanilang mga maling gawain at humihingi ng simpleng putok ng baril bilang paraan upang mabayaran. Sumasang-ayon siya, bagamat nag-aatubili, na kinikilala ang pagsisisi sa isa't isa na ibinabahagi nila. Ngunit bago pa siya makakilos, namatay siya dahil nawalan siya ng maraming dugo. Inaako niya ang gawain ng paglilibing sa kanya sa kakahuyan, na minarkahan ang kanyang libingan ng isang puno bilang isang malungkot na paalala. Pagkatapos ay pumunta si Murphy kay Rita upang humingi ng paumanhin sa hindi pagsabi tungkol sa kanyang magulong kasaysayan. Si Rita, na maunawain at nakikiramay, ay nagsabi sa kanya na hindi niya kailangang ipaliwanag ang kanyang sarili. Nagpasalamat siya sa kanya at nagsimulang magsimula ng bagong kabanata sa kanyang buhay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.